Hello po! Tayo po ngayon ay magluluto ng mechado, chicken mechado. So, wala po akong bell pepper. So, yan lang po ang ating ingredients. Pwede naman po kasi ang bell pepper is optional. So, ayan, meron akong panggisa, bawang, sibuyas, kamatis, at lemon. Ayan. At ito ang ating carrots at patatas. At ito yung aking chicken. At meron ako ditong green peas. So, ayan. Samahan niyo ako sa pagluluto. This is my own version. So, ayan. Maglagay po ako dito ng toyo para pang-marinate natin. At ang ilalagay ko po dito, black pepper, yung malalaking durog na paminta. At pipigaan ko po ito ng kalamansi. Lasa. So, ayan, nagpainit po ako ng ating mantika dahil tayo ay magpiprito ng ating mga gulay. Sabay-sabay ko na. Para habang nakamarinate yung ating chicken. Prito tayo dito. Yan ang ating. Yan, check natin kung pwede nang baliktarin. Babaliktarin lang natin ito lahat para maluto. So, ayan, luto na. Hanguin po natin, separate natin ito. Para sunod natin yung chicken. Nagla-live si tatay. Ako ay magluluto muna ng ulam.
Ayan. Sunod natin iprito ay ang ating manok. Ayan. Haluin natin. Ayan, lutuin muna natin. Takpan ko kasi tumatalsik. So, yan po ay i-anuhan ko na to, separate ko na ito. Lagay na natin sa plato. At tayo ay magigisa para nagugutom na ako. Yan, so dito, gigisa natin tong bawang at sibuyas. Dito na lang sa mantikang pinagprituhan natin. Hindi naman siya ganon kadami. Okay lang. Tapos ilagay ko yung kamatis. Kamatis. Parang hindi ito dito kasya. So, ilipat ko na lang siya sa ating kawali. Kasi ano, medyo maliit. So, dito, mag-a-add ako ng banana ketchup lang. Naubos na pala yung aking ano, tomato paste. Ayan, pwede na yan.
So dito, ilalagay ko na ang ating manok. At yung pinagmarinadan ko ay ilagay ko na din. At yung mag-a-add po ako ng kalamansi. Wow. Sarap. I-add na natin yung ating green peas. At lagyan ko po siya ng kaunting tubig. Baka matuyo ang ating sabaw. <clears throat> Sa sarsa pa lang, oh. Kumapot na. So, dito maglalagay po ako ng dahon laurel. Depende po sa inyo kung maglalagay kayo. Ang iba kung ayaw nyo, okay lang din. Tama na yan. At maglalagay ako ng sugar.
Timplahan ko na po siya. Oh, wow. Sarap. Magdagdag ako ng <clears throat> oyster sauce. Bilang. At dahil wala akong bell pepper, lalagay ako ng hot sauce, pero optional lang din po, nasa inyo lang kung wala, okay din naman. At of course, hindi mawawala ang ating maglalagay ako ng Magic Sarap para lalong sumarap yung ulam. Sa ganito ay pwede natin siyang at ihalo na natin yung sarap, oh. Wow. Lapot na. Ayos. Yummy, yummy. So yun, ilagay natin ang ating mga gulay. At takpan po natin para maluto siya. Ayan na. Talagang luto na to. So maghanda, ilagay ko na po ito sa ating serving bowl. Ayan.
Sarap, oh. So, ilagay ko na po sa ating serving bowl ang ating masarap na mechado. So, ayan na po ang ating masarap na chicken mechado sa ating kusina. Ayan, thank you so much po sa inyong pagdalo sa aking premiere for tonight. This is Lorys Kitchen. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin. Tara, kain na po tayo. Thank you so much and God bless. Kain na po tayo. Bye! Sarap. Nakakagutom.